Gotcha. Oops. Limpyo kay ilang park. <laughs> Solo namin ang park. Oh, wow. Kung is kakahuyan. Dito rin nga area ang na kung mag-camp ka ng mga RV. Ipakit. Abi na kog solo na mo ang park na adi ay tao.
2, 1, go!
Okay, you. Your turn.
3, 2, 1, go! Whee!
See? Here, if you have RV, katong camper ba? Katong kanang sakyanan nga nanay mga kwarto, nanay kusina.